Ipinaliwanag ng National Security Council ang ilang dahilan kung bakit nila nais madeklara bilang terrorist organization ang Hamas na umatake sa Israel at nag-iwan ng daan-daang nasawi at nasugatan. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, bukod sa pagkakaisa sa Israel, layo ng kanilang naturang hakbang na maproteksyonan ang publiko mula sa pag-atake ng terorista sa bansa.
Ito pong ginagawa nating pagdeklara sa Hamas as a terrorist organization ay para protektahan din ang ating mga kababayan. This is also a domestic act on the part of the Philippines para masiguro natin yung seguridad ng ating mga kababayan at hindi maulit yung mga nangyayari sa Gaza sa ating mga kababayan.
Ayon kay ADG Malaya, ilang beses na rin anya nagtangkang manggulo ang Hamas sa Pilipinas.
Nakita rin natin na may mga pagtangka na ang Hamas na maglunsad ng mga aktibidades sa Pilipinas. In fact, in 2018, merong isang Hamas operative na bomb maker dito sa Pilipinas na inaresto ng Philippine National Police at ito ay dineport natin sa Turkey. And also last year, meron din silang operatiba na kumakausap sa mga local extremist groups para makapag-operate din sa ating bansa.
Ipinaliwanag naman ni Malaya na mas magiging madali ang pag-aresto sa sinumang miyembro ng terorista na maidedeklara ng anti-terror law.
Base po doon sa Anti-Terrorism Act ng ating bansa, kung ikaw ay isang terrorist group, madali po nung arestuhin ng ating mga operatiba ng Philippine National Police or ating mga authorities. We can immediately arrest them without a warrant. We can detain them for a certain period of time. At isa pa po is matitigil natin yung tinatawag na terrorist financing. Yung AMLC ay pwedeng mag-i-freeze kaagad yung assets ng mga tao o grupo na madeklarang isang terorista.
Bukod dito, sinabi ni Malaya na sakaling madeklara ng ATL ang Hamas bilang terorista ay pagpapakita ito ng mariing pagtutol ng pamahalaan na makapag-operate ang mga ito.
This is a clear message, no, by the Philippine government na hindi natin hahayaang mag-operate ang Hamas dito. No? That's really the purpose of the planned designation of Hamas as a terrorist organization.
Samantala, sinabi ni Malaya na batay sa investigasyon ng Philippine National Police, ilan sa mga nais gawin ng Hamas sa bansa ay pagpatay sa mga Hudyo, makakuha ng pondo, paggamit ng social media sa kanilang propaganda at pagsasagawa ng kilos protesta sa mga embahada sa bansa. Batay sa mga ulat, lagpas libo na ang nasawi sa pag-atake ng Hamas sa Israel at gayon din ang pag-atake ng Israel sa Gaza. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cognita, SMNI News.